So ayan guys, maglalatag ulit kami ng trap pang alimango. Ayan o. Ayun pa, ayun pa oh. So meron kaming dalang ano to, mahigit 20 na pang trap sa alimango. So babalikan namin to bukas ng umaga ulit. So abangan nyo mamaya guys yung pag ano namin, paglalatag namin. Papasukin namin yung mga kalubluban yan. Okay, bye. Yan guys, maglalatag kami dito. Ayan. At lalatagan namin ng isa. Ayan. So mamayang gabi, pag high tide, maaabot yan. Ayan. Butangan mo sin parang ano pa, para laing mag ano, pagtaob lang siya magangat. Butangan mo sin parang ano siya diho, na laing siya magangat. So bukas pa to namin babalikan. Yan. Dapat irog siya na para lang magangat. Okay. So yan guys, ito yung pangalawa naming ano, yan, pangalawa naming latag. So bukas ng umaga yan namin babalikan. Kaya kung makikita mo dito. Oh, napaka lalim. Okay. So yan guys, ito yung pangatlo naming latag. Ayan. Pangatlo to, pangatlo naming latag. So bukas ulit ang balik dito. Okay, bye. So ayan guys. Ito yung pang-apat namin. Pang-apat namin na latag yan. Ayan.
Okay, so bukas ng umaga yung balik nito. Balikan namin bukas ng umaga. Okay. Ano. Dito kasi pagka nag high tide, yung tubig umaabot dito. Abot to dito. Tapos yung alimango, lumalabas sila sa kanilang mga lungga. Tapos maghahanap ng makakain. Sumasabay sila sa tubig. Ayan. Sana meron. Okay. Ayan guys, ayan isa namin. Ayan. Tapos, kami isa rito. Latag lang isa rito. Ayan. Ayan. Igulay na.